Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat, hapon o gabi. For today's video guys ay magluto ta og tinolang isda at piniritong isda. Panoorin nyo na lang ang video guys. At shout out na rin sa ating new subscriber, new followers, solid supporters. At ito na pala guys ang ating isda. Ayan. Yan lang ang uh, panakot natin guys, o ricados. Ayun, as you can see naman, at nagpabukal na tayo ng tubig sa isang kaserola. Yun, at ilunod natin yung mga sahog natin sa ating tinola at isunod natin yung isda. Maghintay tayo ng ilang minuto guys. Pagkulo niyan guys ay goods na yan. Lunod natin yung pitsay. Simpleng tinulang isda lang ang ginawa natin guys. At yun ang ating gagawing pirito, yung isda na yan. Yun, nakasalang na pala guys. At ito na guys, magsimula na tayong magpinsing-pinsing sa ating kalaha dahil tumatalsik yung mantika. Yun guys, nahirapan tayong magkalisod-lisod niyan. Ilagay natin yung isa pa. Yun, tumalsik na naman. Dito ay simulan na nating baligtarin. Ayan. Malayo lang tayo dyan guys dahil tumalsik yung mantika. Mahirap kalaban pala guys yung kawali na may mantika. Parang pinuputukan ka ng baril. At ito na pala guys ang ating finished product guys. Ayan. Ulam natin yan sa tanghalian. Yun ang ating piritong isda. Tara guys, samahan niyo akong kumain ng tanghalian. At mayroon pala tayong guys yung ulam kaninang umaga guys, natira. Tsaka tinola. Mayroon din tayong bulad tuyo. Yun, kain po. Salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat.